Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Narito po tayo sa ating taniman ng upo. Oh, yan oh. Oo. Kung mapapansin po ninyo, medyo may panilaw na yung ating upo. Ibig sabihin po niyan, sign po yan na pag dumiretso na yung pagkadilaw niya, ay palugot na po. Oh, yan oh. Yan. Medyo tinatanggalan din po natin ng mga tuyot na ano, at dito na pumipirmi yung mga maninira. Oh. Yan, medyo nagliliit na rin po yung ibang bunga. Ay di, mapapakinabang na lang po natin ngayon dito ay mga dahon, ano po. Ngayon po tayo ay mag-aano na, mag-intercrop uh, na sa ilalim. Sisingitan na po natin ng kamatis. Oh, yan. Ito na po, yun oh. Makakasama po natin si Chong at saka si G M. Yan na po yung mga kamatis. Oh. Intercrop na. Ah, may palat basa.
Basa pa iba.
Oh. Pakatigas lang ho ng lupa, ano.
Ay, ah, tiga.
Talagang madidilig ng husay.
Madidilig ito hanggat hindi nakapit ang
Oh, kaya nga dapat ho, durog na durog ang ano, pino, yung mga ganun oh.
hindi naman sa ilalim nito.
At para pag nabasa, ay naroon pa rin.
Ay, pag ganito yung buhay, ang bilis tumagas ng tubig.
Oo nga ay. Yari ho. Pero medyo basa pa rin po ang ilalim, ano.
Basa pa ang lupa.
Mm. Uh-huh. Durog, maganda durog na durog ang ilalim. Mm.
Walang yata ay.
Tayo po nag-intercrop. Kahit malalim-lalim ang ano nito, baon. Para hindi agad matuyo yung ano ng ugat.
Lalaliman ko nito ko.
Mm. Kahit po halos yung maganda rin, matampos. At ito'y, yan, kahit yung ganito kalalim, pino ang ilalim. Alam mo ho ay pag mababaw, ang pagkakalagay, ay madaling maiga ah, kung abot pa rin ng init. Pagkatag-ulan naman, laging paano, paibabaw. At lagi sagni naman masagad ng tubig. Lunod.
Something ang init.
Sabi ni Martin, mura pa daw ang kamatis.
Ara na po yung mga tanim mo. Ay, matagal pa po ang ano na yan.
Ang harvest.
Ah, pagkatagal pa niya, buwan pa yan.
Kahit ganyan na.
Uho, Mayo pa yan.
Ay, parang kumbaga balik. Nasa dulo pa. Ang mayroon na lang bunga at nasa dulo. Ay, hindi na spray ng pambabulaklak. Kaya pala hindi na-spray.
Baka ah, pero ang katawan niya ay palimandaan, pawampay ba rin tanim.
Pero yung ganyan kalaro, kung tinamaan mo nga dun, ay iinan.
Nasa trenta yun, nakadala nasa trenta, ganito lang ko dami yun ah.
Ah, baka marawak na ito.
Ah, kaya naman naman ang ano noon, mas maganda rin doon.
Hmm, magandang pangangatawan ito.
Maganda katawan na rin ano.
Laki pa ng iuusan niya.
Hmm, maganda may iputan na uli ay kung kaya. Ipot na uli sa ibabaw. Tika kalahating timba. Para utay-utay na ano. Mm. Ang, ang kapal na ho na ugat nito. Mm. Tamo.
Ay, kahit pala sa ibabaw lang.
Ay, hindi po. Yan nga ay alam mo po. Ang, oo.
Ginaganon lang, oh.
Ang pataba nga po, pag hindi natabunan ay hindi kinakain. Dapat ay nakat, eh, hindi naman lalabas yung ugat para umano ay nasa ilalim lagi ang ugat ah.
Ay, yan pala pag-uulan na iuusa pa. Hindi pa tunaw ang mga abono.
Oo. Yan ang lalayo ng gapang. Kaya gusto ko buo-buo ang ano. Oh.
Ano so?
Pag po narin niya ang abono, ay hindi lalabas yan. Laging meron yan nasa ilalim. Oh. Pagkadami. O, kinakain na nga yung pataba ay oh. Yan, yung mga ipot. O, kinakain na.
Pala dapat ay Ano pala yung...
Kaya ho ayaw na yan ng durog na maigi. Ito, ito meron na rin mga nangangain dito.
Basta magdamag na yan, oh.
Oh.
Lusot ng mga ugat, ay napuputol.
Napuputol. Lusot ang ugat yun, oh.
Kaya pag uulan yan, eh, ang laki pa yung ulan na, pangabuno ay.
Nataba. Ah, kaya naman ito. Isang buwan pa po yan. Yung ganyang kalaking bunga, isang buwan pa.
Ay, Mayo, kainitan.
Mayo.
Mainit, na biglang nabagyo.
<laughs>
Anong game?
Akin po yun.
May laman ba? Wala.
Meron po, abono. five, ten, fifteen, eh, one five. Para kakawa din ang halaman eh, pag hawang-hawan, ano po. Ito mo. Ah, para sa desierto.
Dapat talaga yung gitna may damo din.
May kaunting damo, ano. Yan, po ating bell pepper, oh. Hinog na, oh. Ito na ho yung ating bell pepper, oh. Ate pong maharbis na yung hinog, oh. Yan. Oh. Maliit ito, oh. Yan, bell pepper. Mm. Red bell pepper. Tabi chuchu, nangangabog yung iba. Mm. Yan na po. Oh. Yeah. Yan po, meron na tayong sariling ano, sariling harvest. Yo. Uh. Makunat pala ito, kailangan pamputol. Yan oh.
Makunat po pala ang ano nito. Oh. Mm-hmm. Yung pala, aray malambot oh. O tatlo. Lara po ang tawag na rin sa amin. Iba pa po ba yung bell pepper? Ah, red ano? Red bell pepper. Iba pa po ata ito ano? Mm. Yan oh. Yan, ang ganda. Mm. Naay pa po oh. Laki nito oh. Yan, ang kinis pa po. I-harvest na po natin yung mga pwede na. Oh. Mm. Yari na. Ayun po, naka ano na po tayo ng bell pepper. Naka-harvest na oh. Talaga nga namang tayo ho ay tanim ng tanim ay oh, kahit kumbaga pa ilan-ilang puno. Aba, ay talagang pangonsumo na. Yan, ano po masarap pang ano natin na rin. Sa apretada nga po ba yung ganari masarap isahog? Oh. Yeah, di li- libre na ho ang ating pang ano ano. Libre na ang ating pangsahog. Yawn. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, tayo po yung nagtanim na ng kamatis. Tapos yan, harvest po nitong bell pepper. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.